Ginigil niyo ako kahapon eh. Hmm? Ito, to, to, to. Mga hintot kayo. Huwag kayo magpalip. Huwag kayo magpapam dito. Ubusin ko kayo dito. Ha? Kita nyo, pre? Ultra kill, wasak. Ah, da, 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 da. Wala na naman tayong trabaho. Magbibiran na tayo, mga bossy. Oy, ano kaya itong mga nandito? Mga bossing! Mga bossing! Mga bossing! Baka naman, pahingi gold. Pakuha ako si 150, mas gwapo ako dun eh. Mas gwapo ako dun. Magma-marketing strategy nga ako dito eh. Ito tinatawag na marketing strategy. Kaya bibigyan tayo ng gold ni Boss Kuyokot. Boss Kuyokot, bigyan mo ako gold oh. Oy, ay, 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 ay. 20M, 20M. Uy! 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 Uy, salamat, Boss Kuyokot. Boss. Oh, to, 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 to. Bili natin yung 13. Oray, paldo ka. Paldo si Bossing, 13, 13, 13, 13. Okay nga na nga, mag-apps na ako mga bossing. Ha? Patay kayo ngayon sa akin mga boss. Kita niyo yan? Ha? Plus 49 na yan mga boss. Plus 49. Patay kayo sa akin ngayon mga bossing. I-ups ko yan. 56. Basic! 56. Takot ng ano? Pumunta ako ng mga ano ng Dead Prison 9. Okay, ina nyo! Pumunta na ako ng Dead Prison! Hmm? Patay kayo sa akin ngayon. Ginigil niyo ako kahapon eh. Hmm? Ito, to, to, to. Mga hintot kayo. Huwag kayo magpalip. Huwag kayo magpapam dito. Ubusin ko kayo dito. Ha? Kita nyo, pre? Ultra kill, wasak. Ah, da, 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 da. Ay, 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 ay. Yan, nagpapampa kayo dito. Mga wasak! Ah, tatakbo-takbo ang itong reborn na to eh. Kupal tong reborn na to eh. Hmm? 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 Ito, para kay Christian. Para kay Christian Angelo. Para kay Christian. Para kay Christian Angelo! Para kay Christian Angelo! 2 points. 2 points. Ito naman, ito naman, ito naman, ito naman. Beray. J. Mike Beray. Okay enough. J. Mike Beray. Para sa iyo yan, par. 2 points. Ito, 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 ito. Para kay Boss Glenn. Para kay Boss Glenn. Para kay Boss Glenn. Ara! Para kay Boss Glenn. Aray ko. Ito. Para kay Boss Kuyokot. Para kay Boss Kuyokot. Okay. One down, one down, one down, one down. <coughs> Patay kayo sa akin. Ha?
<laughs> Ang ina nyo. <laughs> Ay, ina nyo, patay kayo. Patay kayo, par. Nakakakombo na ako. Tira kayo, ha. Oh, <laughs> bagsak. Yawa kayo. Ayan na, may BL si Bossing.